Good morning, guys! Magluluto tayo ng itlog. Itlog. Para baon natin sa trabaho. Yan. Ouch! Dalawang itlog ang ating lulutuin. Ayan. Tapos, batil-batilin natin to guys. Batil-batilin. Ayan, tagal. Hindi ko alam. English na lang. I-mix natin, i-mix. Kasi ang Bisaya kasi, batilin. Binabatil. So, sa Tagalog, mix. Ah, sa English, mix. Ay, Tagalog pala, kaya halo-halo pala. Hinahalo-halo. <laughs> Haluin. <laughs> Kapag ano, Tagalog. So, i-mix natin siya guys ng ma, ano, maalis yung buo-buo. So, pagkatapos, pagkatapos ay mimix natin ang San Marino corn tuna. Mahirap buksan guys. So, ayan. So, ilagay na natin guys. Ouch! Ayun na siya. Aray. Ayun na siya guys. Ayan. Tapos, i-mix ulit natin siya ng madurog-durog. Di ba? So, hindi ko na siya lalagyan ng asin tsaka magic sarap kasi ito, may timpla naman na siya. May timpla, may lasa naman na yung corn tuna kaya wag na natin lagyan natin ng ano. Ba? So, ayan guys, initin muna natin yung kalaha bago lagyan ng mantika. So, ayan guys, nilagyan na natin siya ng mantika guys. So, antayin natin na iinit yung mantika. So, ayan guys, dahil nainit na ang mantika, so nilagay ko na ang corn tuna with egg. So, antayin natin maluto.